Gabo! Gabo!
Oh.
Tara! Palis tayo, hoy!
Saan ka?
Tara! Basta!
Pasan ka na naman?
Maligo ka na, tapos magdala kang damit mo.
May pasok ako ako.
Magbabakasyon na lang tayo saglit. Tara!
May pasok na nga ako.
Akong bahala sa teacher mo. I-chat ko teacher mo.
Sigurado ka ga?
Oo! Maligo ka na ngayon. Ikaw muna, mamaya ka liligo.
Ay, hintayin mo muna ako.
O sige, ikaw muna.
Maligo ako.
Ligo ka, dalan mo maligo. Hoy! Kabagal mo maligo!
Tapos na!
Ge! Bo! Ang tagal mo naman eh.
Tapos na ako.
Ba?
Ikaw ga?
Hindi ako liligo na, hintayin mo lang ako ha.
Magtitiklop lang ako, mapapagalitan ako.
Oo, tiklopin mo muna lahat yan tapos mag-empake ka na.
Oo na, maligo ka na. Pasan kaya kami noon? At talagang pinag-iimpake pa ako. Are pala, maleta. Ayos, are. Magagamit ko, are. Siguro madami na, are. Are, isa. Ayos na, are. Madami pa. Katagal naman, oh. Ako'y nakagayak na. Tagal. Tara na, kanina pa eh.
Aray, isasampay ko lang tsaka ako magpupulbo sa labas.
Oo.
Pumunta ka na din eh ha.
Oo.
Ito po, ang init pa. Init pa pala. Hmm, ayos na aking mukha. Gabo, ano? Tara na, tapos na ako magpulbo.
Lang.
Kabagal naman ito eh. Aba ito, nakamalita ka pa.
Ba't ga? Sabi mo mag-impake.
Aba ito, nakamalita pa. Yan na, tara na.
Kasi ang bag mo?
Nandun na sa taas kanina pa.
Hindi, tara na.
Tara. Ang init.
Matulong muna. Nagdala pa ako mga tubig.
Ah, Diyos ko naman. Wala naman ako sinabi sa'yo magdala kang maleta eh.
Bigat.
Laki ng dala mo.
Ang bigat nga, nagdala ako mga tubig.
Ah.
Maganda ka pupunta natin.
Ang alangan.
Saan ka kayo?
Paalis ho.
Ha?
Mag-ano kami ni nature trip. Oh. Yan, nandito na tayo. Ayos.
Saan ka?
Ito.
Ala naman.
Oh. Oh, maganda oh. Nature trip. Oh.
Pinag-impake-impake mo pa ako. Tapos di nilang pala pupunta.
Digay na nga oh, tingnan mo. Ang ganda. Tingnan loob. Oh. Tingnan loob. Diga, may foam na iyan, may electric fan ka pa, may pamaypay. Ayos na.
Ala, walang ka. Di nila ang pala.
Kaya nga.
Eh, di nila ang pala. Eh, pinag-impake mo pa ako ng karne.
Oh, hindi sabi ko sa'yo mag-impake ka tayo mag-nature.
Ala, ayoko na.
Pinagpaalam pa kita sa teacher mo eh.
Ala, papasok na lang ako.
Bahala ka, di ako na lang din eh. Umuwi ka na.